Sabi po mga idol ng mga nakahuli na ito daw po ay mas malaki kumpara doon sa una-unang ibinaba na 215 kilo. Dito natin mapapatunayan kapag inaangat na. Yan na, ayun na, lumutang na oh. Wow! Mas malaki nga yata ito. Ayan po oh. Ayan na mga idol oh. Ayan oh. Grabe, mas malaki nga to. Ay, oh. Grabe oh. Sariwang sariwa to mga idol at ang hasang ay pulang-pula. Yan ang maybay po oh. Ang tibay nitong ano to, oh, bali lima lang ho silang bumubuhat mga idol pero kinaya nila. Ang titinding ano nito bumuhat. Agoy na lang.
Oh, kabila dito.
Dito, dito, dito. Sumayad na. Sumayad na, sumayad.
Sumayad na, sumayad na.
Tulungan, tulungan. Hindi, laki nito. Mas malaki nga pala yun. Hindi oh. Grabe, mas mataba yung isa.
Mas malaki yan, ah.
Mas malaki. Mas mataba yun oh. Bilog na bilog. Sorry. <laughs> Okay lang idol.
Grabe, dalawa.
Grabe ho yun.
Jackpot na nakahuli na yun.
Magkapatid na bultuhan.
Laki, dalawa pati.
Ito mga idol, ito kung nauna na to, 215 kilo. Hindi na nakaya ng isang timbangan at yun
Hindi kaya jowa pala.
ay siguradong mas mabigat yun. At bilog na bilog siya, napakalaki. Jackpot na nakahuli nito.
Yan guys, bali di natin timbangin yung isa at baka masira yung kiluhan. Dahil niya titimbangin pa.
Kaya hintayin lang natin mga idol na maisalang ko sa kiluhan kung kakayanin. Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo, hani. Jackpot.
Ayan, lalapitan natin to mga idol maya maya.